negosyante. Salitang masarap pakinggan. Pero sa likod nito ay mga hirap na pinagdaanan. Salitang akala ng lahat ay parati kang may pera. Salitang mensan ay gusto mo nang tumambling. Pero dahil sa salitang ito, ay patuloy kang lumalaban kahit gaano man kahirap. Dahil ikaw ay isang negosyante na patuloy pang nanamaharap sa ikakadanda ng negosyo mo. Hindi po ibig sabihin na may negosyo ka o labnay negosyo ka e eh mayaman ka na. Mayaman lang po kami sa pangarap at pananalig na mabagong pagmulong uhay namin. Kaya bago mo isipin na mayaman na ang isang negosyante, malamang hindi mo alam ang hirap at bakot na pinagdaanan niya. Kaya sa mga negosyante, patuloy lumalaban para sa kanilang mga pangarap. Saludo po ako sa inyo.